Black and blue up. Meron kami. We'll, ano, sa link minsan, sa ano.
Thank you so much mga Lods. Live tayo ngayon mga idol.
Ayun na, si, ano, ano mo, pakita mo si, ano.
Diyan lang sila mga Lods. Mga relax na relax sila dyan.
Ay, doon ka muna, pakita mo si Ginger. Nandun sa likod. Pakita mo. Doon ka.
Ito na. Ako wala tong volume pala to. Oh. Walang volume.
Hindi, meron naman.
Pakinggan mo dyan.
Ayun na, meron.
Hmm, yan. So, mga Lods. Hmm. Ngayon lang nagkaon.
Hindi, meron. Kaya ka, ano,
Hello? <clears throat>
yan na yung mga cats namin. Pakita mo yung mga pusa, ha?
Ano ka, Panda? Ah! Hello? Ito si Panda.
Ba.
Mabago talaga sila ngayon.
Aray.
Si Jericho. Jer.
Hmm.
Ah, sabi niya, Kom, dog is God. Totoo ma'am, hindi po good. God po ang basa. Dog is God daw.
Mm-mm.
Sa, ibig sabihin niya, Panginoon daw ang aso.
Ano ba?
Dog is God.
Huwag mo na yan, ha? Huwag mo na ano yan. Ganun talaga. Wala namang perfect.
Hindi, mahilig siya sa ano eh, wala tayong magagawa. Mahilig siya sa aso. Kami mahilig sa pusa. Hindi rin namin sinasabing God. Binigay ni God, oh, mga lods. Mga pusa. Kumbaga ginawa silang instrumento. Kaya kung may swerte ka, binigay sila ng God para magkaroon ka ng swerte. Ganun lang ang dali mga lods. Pero hindi sila gods. Hindi namin sila tinuturing na gods. Pero yun, naniniwala rin kami sa mga pamahiin. Okay yun.
Kumbaga ano lang siya, guide. Hindi mo naman talaga dapat sundin lahat. At least may guide ka. Parang ganun lang. Kasi ang blessing sa Panginoon din naman talaga ang maibibigay niya. Sa pama, uh, sa <clears throat> pamamagitan ng ano, ginawa instrumento yung pusa para magkaroon ka ng swerte. Ganun lang yung mga idols, mga lods.
Si pusa, mga pusa.
Mga pusa. Kaya we respect naman din kung ano yung mga ano natin sa mga pets. Kung gusto niya yung dog, okay yung dog, okay naman yung dog. Ako din, nagdodog din kami dati. Tato nga yung dog ko eh. Mga ano sila, mga puspin na nirescue din namin. Pero ngayon, puro cats na yung uh, pinag-aalaga namin. Inalagaan. Mga rescue cats. Maraming salamat mga idol sa panonood. Kung ko na yung mga cutter ko, cutter ko si Ginger.
Mm.
Paano mag-message to, Kom?
Hmm?
Paano maka-message to ba tayo?